May dinala rito sa akin ano, kettle airpot ito. Ayan. Bali, dinala ng may-ari ito ano eh. Hiwa-hiwalay na yan, oh. Ano na yung ano, yung pinakakordon niya. Ayan, sira na to. Tapos ito, may dala rin siyang ganito. Bago. Ito, halos ano na to, nangitim na, sira na. Bali, ang gusto niya mangyari, ito raw ang ilagay. Kaya ito ang ilalagay natin. Titingnan natin kapag ito ang naipalit natin dito sa may pinaka-stand niya, kung gagana na itong airpot na to. Buksan natin ito. Bali ito, tatanggalin natin itong mga anto, itong mga sakit na to, itong mga nakakabit na to. Dito natin siya ikakabit, yan, dyan. Ito ang ilalagay natin.
Neil! Tama daw si Nel!
Yan, mahigpit na. Yan, ganyan ang pwesto niya. Tapos, tornilyo natin dito. Yung sira, ayan yung ano, yung dala-dala niyang bago. Bali, ang gagawin natin, papatong natin to. Yan. Ang gagawin natin ngayon, tetesterin natin to. Titignan natin kung merong contactor dito sa may pinaka-thermos niya. Yan. Nakalagay lang siya sa times 10 ohms. Ito, yung pinaka-plug niya. Ayan. Tapos pindutin natin tong on and off. On. Ayun, meron na. Off. On. Off. Yan, may contact na siya dito sa may ano, sa pinaka-thermos. Ang gagawin natin ay lalagyan natin to ng tubig. Titingnan natin kung yung tubig ay iinit, kukulo, o uusok. Yan. So, lagyan natin to.
Sara natin. Saksak natin to. Yan, tingnan natin kung iilaw to. Ayun, umilaw. Off. Ayun, nawala. On. Yan, titingnan natin ngayon kung kukulo yung tubig. Ayun, tumutunog na. Umuusok na. Ibig sabihin, okay na tong anong to, itong thermos kettle na to na di kuryente. Ito lang ano, naging sira. Pero to, nung dalhin sa akin, hiwa-hiwalay na. Ay, na-assemble ko lang. Sige pa, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa ginagawa ko para at least lahat na susubaybayan nyo. Yo, thank you po.